Sa bawat sulok ng ating bayan, may mga kwentong hindi isinulat sa libro. Mga lihim na binubulong ng hangin. Mga alingawngaw ng nakaraan na patuloy na bumabalik. Ito ang Hiwaga at Lagim. Makinig ka bago pa mahuli ang lahat. Maligayang pagbalik sa Hiwaga at Lagim TV. Dito, binibigyang buhay natin ang mga totoong karanasan at kwento ng ating mga tagapakinig. Mga kwentong puno ng hiwaga, lagim at kababalaghan. Ang maririnig niyo ngayon ay isang liham mula sa isa nating taga-subaybay. Isang nurse na nakaranas ng nakakatindig balahibong karanasan sa isang ospital. Pakinggan natin ang kanyang kwento. Ako po si Chris. Kwento ko lang po ang hindi ko makakalimutang karanasan sa isang ospital na pinagtrabahuan ko noon. Isa sa kailangang ospital mula sa bahay namin, kaya masaya ako. Makakatipid ako sa pamasahe. Na-assign po ako sa lumang wing ng ospital. Tahimik, malamig, pero kakaibang amoy ng lumang sahig at disinfectant. Halong kaba at excitement ang nararamdaman ko noong unang araw na iyon. Isa itong lumang bahagi ng ospital at dahil sa kalumaan, hindi masyadong ginagamit. Mahaba ang koridor, malamig ang sahig, at may kakaibang halo ng amoy ng alikabok at disinfectant. Para sa akin, ito ay bagong simula. Paglilingkod sa mga pasyente, pag-aaral sa mga bagong procedures, pagtulong sa mga nangangailangan. Ngunit sa unang araw ko pa lang, nakaramdam na ako ng may kakaibang presensya na tila nakamasid sa akin. Sa simula, sinubukan kong huwag pansinin ang maliit na ingay sa koridor, ang kumikislap na ilaw, ang malalayong hakbang na parang may naglalakad. Para sa akin, normal lang iyon. Iniisip ko ng mga pasyente lang iyon. Sa una, naninibago pa ako kasi nga bagong lugar, bagong routine. Pero unti-unti, napagtanto ko na hindi basta normal ang wing na ito. Sa unang linggo ko sa lumang wing, nakilala ko ang mga bagong kasamahan. Bagamat bago ako dito, natuwa ako na may mga friendly at nakakatawang kasama sa trabaho.
Hi, ako nga pala si Chris. Bagong assign lang ako dito. Bati ko sa kanila. Ah, bagong blood. Huwag kang matakot, Chris. Pero huwag mo masyadong titigan ng lumang koridor. Medyo may kwento siya. Biro ng isa sa kanila. <laughs> Oo nga, lahat ng bago dito may nakakaranas. Pero relax ka lang, mabait naman kami. Dagdag pa ng isa. Kwento? Ah, ano bang kwento? Tanong ko na medyo curious. Ah, puro lang chika. Malumang ship na kwento. Weird things na naramdaman ng iba. Parang naramdaman mo na ba na may nakamasid sa'yo kahit walang namang tao? Biro nila habang nakangiti. <laughs> Hindi pa naman. Sana nga hindi mangyari. Sagot ko, medyo nag-aalangan. Habang nagtatawanan at nagkukwentuhan, napansin ko ang maliliit na detalye sa lumang wing. Ang mga lumang dingding, ang mahabang koridor, at ang tahimik na ambience. Kahit na biruan lang ng mga kasamahan, may bahagyang pahiwatig ng kakaibang aura na nakapaligid sa lugar. Parang may presensya kahit hindi nila sinasabi sa akin. Isang gabi, naka-duty ako mag-isa sa lumang wing. Tahimik ang buong paligid at halos lahat ng pasyente ay natutulog na. Ako naman, busy sa pagche-check ng mga chart at pag-round ng mga silid. Habang naglalakad ako sa corridor, bigla akong narinig na parang may mahinang yabag sa bandang dulo. Akala ko, isa sa mga pasyente ang nagising. Kaya agad kong sinilip ang mga kwarto. Pero wala. Lahat sila mahimbing na natutulog. Nagpatuloy ako. Pero habang naglalakad, ramdam ko na parang may sumusunod sa akin. Siguro guni-guni ko lang, bulong ko sa sarili ko. Pero nang huminto ako, huminto rin ang yabag. At nang maglakad ulit ako, muling sumasabay. Kinabahan ako. Tinapangan ko ang sarili ko at nagbiro pa nga sa isip ko. Chris, baka ikaw lang talaga ito. Huwag kang praning. Pero nang dumaan ako sa isang lumang silid na sinara na noon pa man, napansin kong bukas ng kaunti ang pinto. At doon ko naririnig ang mahinang tunog na parang may nagdarasal.
Hindi malinaw ang salita, pero parang bulong na paulit-ulit. Lumapit ako para tignan. Pero nang silipin ko ang loob, wala naman tao. Malinis ang silid. Walang pasyente. Walang kahit anong gamit. Pero ang malamig na hangin na bumati sa akin, ibang klase. Parang lumusot sa buto ko. Agad kong isinara ang pinto at bumalik sa station. Doon, napansin ko na nanginginig ang kamay ko. Kahit hindi ko alam kung bakit. Doon ko unang naisip, baka hindi lang ako ang nandito sa wing na to. Matapos ang gabing iyon, sinubukan kumbinsihin ang sarili ko na baka pagod lang ako. O baka guni-guni lang ang lahat. Pero ilang araw pa lang ang lumilipas, nagsimula nang dumami ang hindi maipaliwanag na bagay. Isang gabi, habang nag-aayos ako ng mga gamit sa station, bigla akong narinig na parang may bumagsak na tray mula sa pantry. Agad akong tumayo at tinignan iyon kasi baka kailangan ng pasyente ng tulong. Pagdating ko roon, maayos naman lahat. Wala naman nahulog. Walang gumalaw. Tahimik ang buong lugar. Ngunit habang nakatayo ako, nakaramdam ako ng malamig na simoy na parang dumaan sa likod ko. Lumingon ako agad, pero wala akong nakita. Pagbalik ko sa station, doon ko lang napansin ang ballpen na hawak ko kanina. Nawawala. Inisip ko, baka nahulog. Kaya hinanap ko sa sahig, sa lamesa, sa ilalim ng mga papeles. Pero wala. Kinuha ko na lang ang spare pen at ipinagpatuloy ang ginagawa ko. Pero hindi pa nagtatagal, biglang nahulog ang isang ballpen mula sa lamesa. Ang ballpen na kanina ko pa hinahanap. Nasa gitna ito ng mesa. Parang basta na lang inilipag doon. Napahinto ako. Napalunok. Walang tao sa paligid. Ako lang mag-isa. At doon ko naisip, hindi lang pala simpleng guni-guni ang lahat ng nararanasan ko. May kakaiba talaga sa wing na ito. Habang tumatagal ang duty ko sa lumang wing, mas dumadalas ang mga bagay na hindi ko maipaliwanag. Isang gabi, naka-duty ako mag-isa ulit. Tahimik ang buong floor. At ang tanging naririnig ko lang ay ang mga humuhuning makina at ang mga hinga ng mga pasyente.
Habang nagra-rounds ako, napansin kong bukas na naman ang parehong silid na dati ko nang isinara. Nagtataka ako kung bakit lagi na lang itong bukas, kahit wala namang pasyente doon. Dahan-dahan akong lumapit at sinara ulit ang pinto. Pero bago pa tuluyang magsara, nakarinig ako ng mahinang pagtawa mula sa loob. Hindi halakhak, kundi parang tawa ng isang bata na mabilis na naglaho. Napaatras ako. Sinilip ko agad ang loob. Pero gaya ng dati, wala. Tahimik. Walang tao. Walang kahit anong palatandaan na may bata o kahit sino roon. Pagbalik ko sa station, bigla akong naamoy ang amoy ng alkohol. Matapang at sariwa. Pero wala namang bukas na bote. Habang sinusuri ko ang mesa, napansin ko ang isang chart na nakabukas mag-isa. Ang chart na iyon ay para sa isang pasyenteng matagal nang patay, ayon sa kwento ng mga senior nurse. Doon na nagsimulang bumilis ang tibok ng puso ko. Dahil kahit pilit kong nilalabanan, alam ko na may iba pang gumagalaw sa lumang wing na iyon. Akala ko sanay na ako sa mga nangyayari. Mga yabag, mga bulong, mga biglaang tunog. Pero isang gabi, may nangyari na hindi ko kayang ipaliwanag at hindi ko rin makakalimutan. Habang nakaupo ako sa station, halos pasado 2:00 ng madaling araw, nakaramdam ako ng biglang lamig. Hindi ito basta lamig ng aircon, iba. Parang bumaba ang temperatura sa buong paligid. Nagpatuloy ako sa pagsusuri ng chart. Pero bigla akong naramdaman na parang may malamig na hangin na dumampi sa batok ko. Para bang may huminga malapit sa tenga ko. At doon ko narinig isang mahinang bulong. "Huwag kang aalis." Napahinto ang kamay ko. Parang nanigas sa kinauupuan. Dahan-dahan akong lumingon. Pero wala akong nakita. Tahimik ang paligid. Pinilit kong bumalik sa ginagawa ko. Pero biglang may dumampi sa balikat ko. Hindi ito imahinasyon. Ramdam ko ang malamig at mabigat na presensya ng kamay. Para bang may nakatayo mismo sa likod ko.
Agad akong tumayo. Halos madapa sa pagmamadali. Pero nang lumingon ako, walang tao. Walang kahit sino. Ang mesa, ang koridor, lahat tahimik. Pero ang isang bagay na hindi ko makakalimutan, sa mesa, may iniwang marka. Parang bakas ng kamay. Basa at malamig. Nakadikit mismo sa papel na sinusulatan ko. Akala ko, pagkatapos ng gabing iyon, hindi na mauulit. Pero nagkamali ako. Habang nag-iikot ako sa koridor, isang madaling araw, bigla akong naramdaman na parang may nakasunod sa akin. Hindi lang yabag ang naririnig ko ngayon, kundi mismong presensya ng nasa likod ko. Dumiretso ako sa dulo ng pasilyo. At doon ko lang napansin sa gilid ng mata ko, may anino. Mabilis. Dumaan sa kabilang silid. Isang silid na matagal ng bakante. Napahinto ako. Sinilip ko agad at sa loob nakita ko ang silwetang nakatayo malapit sa bintana. Parang isang tao. Payat, nakaputi, at nakatalikod. Bumilis ang tibok ng puso ko. Gusto kong sumigaw, pero walang lumalabas na boses. Pinilit kong kumurap at sa isang iglap, wala na siya. Puno ng katahimikan ang kwarto. Para bang walang nangyari. Pagbalik ko sa station, nanginginig pa rin ang tuhod ko. Pilit kong kinukumbinsi ang sarili ko na baka guni-guni lang yon. Pero sa ilalim ng mesa, nakita ko ang isang tsinelas. Luma, maputla, at tila ba pagmamay-ari ng isang pasyente. Ang problema, walang pasyente sa kwarto kung saan ko siya nakita. Hindi ko alam kung paranoia lang ba o talagang may kakaiba. Kaya't sinubukan ko magbukas ng usapan sa mga kasamahan ko. Isang gabi, habang nagkakape kami sa station, hindi ko na napigilang itanong. "Uy, may napapansin ba kayo dito sa wing na to? Yung parang may kakaiba?" "Ay nako, huwag mong isipin masyado yan. Baka may stress ka lang." Pero aminado ako, minsan may naririnig akong tumatawag sa akin kahit wala naman tao. Hindi lang ikaw, ako rin. Noong isang linggo, nag-round ako. Biglang may batang tumakbo sa koridor. Sinundan ko. Pero pagdating ko sa dulo, wala na.
Nasabi ko nga sa sarili ko, baka antok lang. Pero hanggang ngayon, sariwa pa rin sa isip ko yung tunog ng yapak niya. Hindi lang pala ako. Matagal na yan dito, sabi ng mga senyor. May mga pasyente raw noon na namatay sa wing na to. Kaya kahit sarado na dapat ang ibang kwarto, para bang hindi sila tuluyang umaalis. Doon ko napatunayan na hindi ako nag-iisa. Hindi ako nababaliw. May mga bagay talaga dito na hindi nakikita. Pero ramdam ng lahat. At mas lalo akong natakot. Kasi kung totoo ang lahat ng iyon, hindi ko alam kung hanggang saan ko kaya magtagal. Isang madaling araw, magkasama kami ng isa kong katrabaho sa round. Tahimik ang buong koridor. Pero ramdam namin pareho yung bigat ng paligid. Para bang may nakamasid sa bawat hakbang namin. Chris, nararamdaman mo rin ba? Parang ang bigat ng hangin. Oo, mula pa kanina. Sagot ko kay Gino. Habang naglalakad kami, biglang may kumalabog mula sa isang bakanteng silid. Parang may bumagsak na mabigat. Pareho kaming napahinto. Dahan-dahan namin binuksan ang pinto at doon namin nakita. Diyos ko, sa gitna ng kwarto, nakatayo ang isang anino. Hindi malinaw ang mukha, pero mahaba ang buhok at nakayuko. Parang isang pasyenteng nakaputi. Hindi gumagalaw, pero ramdam namin nakatingin siya sa amin. Bago pa kami makagalaw, biglang sumara ang pinto sa likod namin. Malakas. Parang may nagsara mula sa labas. Bigla akong hinila ni Gino. Tara na! Sigaw niya. Nanginginig kaming dalawa habang sinusubukan namin buksan ang pinto. Pero ilang segundo bago bumukas, may parang malamig na hangin na dumaan sa pagitan namin. At nang makalabas kami sa wakas, sabay kaming napasandal sa dingding ng koridor. Hingal na hingal. Nagkatinginan kami. Parehong namumutla. Hindi na kailangan magsalita. Pareho naming alam. Hindi imahinasyon ang nakita namin. Akala ko matapos namin makita iyon, mananahimik na. Pero mas lalo lang lumala.
Isang gabi, ako lang mag-isa sa station. Tahimik. Tanging tunog lang ng wall clock ang naririnig ko. Habang nagre-review ako ng mga chart, bigla akong nakarinig ng mahina. Parang pagtawa. Hindi malakas, kundi manipis at mahaba. Halos parang tawa ng isang bata. Napalingon ako sa koridor. Walang tao. Walang kahit sino. Pero tuloy-tuloy ang mahinang pagtawa. Palapit ng palapit. Pinilit kong tumayo at silipin ang pasilyo. At doon ko narinig ang boses. Halos mismong sa tabi ng tenga ko. Andito lang. Nanindig ang balahibo ko. Para ako mababaliw. At sa mesa, napansin ko, lahat ng chart na iniwan ko, nakakalat na. Para bang may nagkalat nito sa mismong harapan ko. Kahit isang segundo lang ako lumingon. Tumigil ang lahat sa isang iglap. Tahimik ulit. Pero hindi na ako mapakali. Kasi alam ko, hindi ako mag-isa sa gabing iyon. Isang gabi, ako ulit ang naka-assign mag-round mag-isa. Pilit kong pinapakalma ang sarili ko. Sinasabi na baka guni-guni ko lang lahat. Pero habang naglalakad ako sa mahabang koridor, parang mas lalo pang lumalakas ang pakiramdam na may nakasunod sa akin. Pagdating sa dulo, napansin ko na bahagyang nakaawang ang pinto ng isang bakanteng kwarto. Akala ko baka naiwan lang. Kaya't dahan-dahan kong itinulak para silipin. Wala naman tao sa loob. Tahimik. Pero biglang may malamig na hangin na dumaan sa likod ko. Bago pa ako makalingon, may humawak sa braso ko. Mahigpit. Malamig. Para bang mga daliring luya na naninigas. Napakapit ako. Pilit ko inaalis pero wala akong makitang tao. Nanghihina na ako sa takot. At nang aakmang sisigaw ako, biglang bumagsak mula sa kisame ang isang fluorescent bulb. Halos tumama sa ulo ko. Agad akong umatras, hingal na hingal. At doon ko lang napansin, may marka ng kamay sa braso ko. Maputla, mahaba ang hugis, at unti-unting naglaho. Akala ko tapos na sa gabing iyon. Pero hindi pa pala. Kinabukasan, ako pa rin ang na-assign mag-round. At sa totoo lang, nanginginig na ako bago pa man magsimula.
Habang nag-i-inspeksyon ako sa mga silid, napansin kong bukas ang isang kwarto na alam kong matagal nang sarado. Naisip ko, baka may nakalimot magsara, kaya nilapitan ko. Pagbukas ko ng pinto, bumungad sa akin ang malamig na simoy ng hangin at ang matinding amoy ng gamot na parang luma na. Sa loob, may kama. At doon may nakahiga. Isang pasyente, payat, halos buto't balat, nakagown, nakapikit siya. Pero naririnig ko ang mahinang ungol. Lumapit ako, dala ng instinct bilang nurse. "Miss, okay ka lang ba?" Tanong ko, nanginginig. At bigla siyang dumilat. Mapupungay ang mga mata. Maputi ang buong mukha at may ngiti na sobrang pilit. "Matagal na kitang hinihintay," bulong niya. Bago pa ako makagalaw, biglang bumagsak ang lahat ng gamit sa silid. Tray, bote, chart, lahat sabay-sabay. Tumakbo ako palabas, halos mabaliw sa takot. Pero bago ko tuluyang isinara ang pinto, tumingin ako muli. Wala na ang pasyente. Walang laman ang kama. Parang walang nangyari. Pero sa tenga ko, paulit-ulit pa rin ang bulong niya. "Hinihintay ka namin." Pagkatapos ng gabing iyon, hindi ko na kinaya. Kahit pilit kong i-rationalize, alam kong hindi na normal ang mga nangyayari. Kinabukasan, agad ako nag-request sa head nurse. Nagpaliwanag ako na hindi ko na kaya mag-duty sa wing na iyon. Hindi ko sinabi lahat ng detalye, pero sapat na ang sinabi ko na natatakot ako at baka maapektuhan na ang trabaho ko bilang nurse. Sa kabutihang palad, inilipat niya ako sa ibang ward. Doon, kahit nakakaranas pa rin ako ng mga karaniwang kaba sa gabi, hindi na kasing bigat at dilim ng dati. Hanggang ngayon, dala ko pa rin ang mga alaala ng wing na iyon. At tuwing nadadaanan ko ang corridor na iyon, ramdam ko pa rin ang bigat. Para bang andun pa rin sila, nakamasid. Naghihintay ng susunod na papasok. Hindi ko alam kung ano talaga sila. Pero ang sigurado ako, ayoko nang bumalik doon.
Iyan po ang liham na ipinadala sa atin ni Chris. Isang kwento na nagpapaalaala na hindi lahat ng katahimikan ay ligtas. At hindi lahat ng silid sa ospital ay bakante. Kung kayo'y may sariling karanasan ng hiwaga at lagim, maaari niyo rin itong ibahagi sa amin. Sino ang nakakaalam? Baka ang susunod na marinig natin ay ang inyong kwento. Salamat sa pakikinig sa kwento ng Hiwaga at Lagim. Kung gusto mo pang makarinig ng mga kwentong kumakaluskos sa dilim, huwag kalimutan mag-subscribe at makinig ka ulit bago pa mahuli ang lahat.